Ngayon, kumpleto na ang lahat. Sa One Piece Kabanata 153, nilinaw ni Oda kung bakit natalo si Joy Boy kay Imu, at hindi ito dahil sa pagtaksil ni Zunesha. Makikita sa mural ng Elbaf ang isang taong may korona na nakatayo sa ulo ni Zunesha sa digmaan 800 taon na ang nakalipas. Walang duda, si Imu iyon. Sabi ng ilan, ginamit niya ang Hito Hito no Mi para kontrolin si Zunesha at ipagkanulo si Joy Boy. Kasama pa ang sinaunang sandatang Pluton sa kaniyang katawan, kaya siya ang nagwagi. Dapat tandaan, si Joy Boy ang may pinakamalakas na Haoshoku Haki noon. Nasa kaniyang panig sina Poseidon, ang higanteng robot na si Emeth, at ang pinakamalakas na samurai ng panahong iyon, ang ninuno ng mga Kozuki. Kayang igupo ni Zunesha ang isang kalamidad sa iisang hampas ng nguso, pero hindi iyon sapat para baguhin ang takbo ng digmaan. Sa katunayan, ang tunay na dahilan ng pagkatalo ni Joy Boy ay binigyan na ni Oda ng pahiwatig sa Kabanata 153. Pagkapanganak pa lang ni Loki, lumitaw ang kaniyang malaahas na mga mata, senyas ng Diyos ng apoy sa gabi, may kapangyarihang kayang wasakin ang mundo. Opisyal siyang kinuha ni Imu bilang kakampi. Dito bumagsak si Joy Boy 800 taon na ang nakalipas. Binigyan pa ng Knights of God ng gantimpala si Loki, 26 bilyong bounty, at ginawa siyang Celestial Dragon. Sa mural ng Elbaf, nalaman din natin na ang sinaunang lahi ng mga higante ay dating kakampi ni Joy Boy, suot ang sinturong parang buto ng isda at may dalang mahahabang espada. Kapansin-pansin, ang pattern sa piring na tumatakip sa mga mata ng Diyos ng Apoy sa gabi ay hugis buto ng isda rin. Halos tiyak, ang mismong lahi ng higanteng dating kakampi ni Joy Boy ang nagkanulo at naging bagong Diyos ng Apoy upang labanan siya, kaya siya nabigo. Tugma ito sa mga sinabi nina Robin at Kaido. Noong araw, tinipon ni Rocks ang pinakamalalakas na mandirigma para buuin ang pinakamatinding piratang grupo at sakupin ang mundo. Ngunit dahil sa pagtaksil sa loob ng grupo, tinalo sila nina Roger at Garp sa God Valley. Katatapos lang imbitahan ni Luffy si Loki na sumama sa Elbaf. Kapag sumampa sa Straw Hat Crew ang prinsipe ng mga higante, magiging doble ang ganting hakbang ni Luffy sa landas niyang maging hari ng mga pirata. Si Loki ang may kapangyarihang hindi kayang tumbasan ng kasalukuyang apat na emperador, kaya mahalaga siya sa nalalapit na laban kay Blackbeard.